Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating panalangin ngayong araw. Sa ating dasal ngayon, hinihiling natin ang biyaya ng kapayapaan ngayong Kapaskuhan, kapayapaang magdudulot ng katahimikan sa ating mga puso at tahanan. Naway ang diwa ng Pasko ay magbigay liwanag sa ating buhay at maghari ang pag-ibig at kapayapaan sa ating komunidad. O mahal na Diyos, sa pagdiriwang ng Pasko, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong mapayapa at may pag-asa. Sa inyong pagdating sa aming mga buhay, naway maramdaman namin ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa inyong pag-ibig. Tulungan po ninyo kaming mapalapit sa inyo at alisin ang lahat ng takot, galit, at alitan na maaaring sumira sa aming katahimikan at kagalakan. Panginoon, sa diwa ng Kapaskuhan, hinihiling namin ang inyong gabay upang maghari ang kapayapaan sa aming mga puso at tahanan. Naway maging instrumento kami ng kapayapaan sa bawat taong aming nakakasalamuha. Bigyan po ninyo kami ng pusong tapat sa pag-ibig at pagpapatawad. At naway ang bawat salita at gawa namin ay magdala ng kagalakan sa mga nangangailangan ng kapayapaan. Sa aming mga pamilya, naway maghari ang pagkakaunawaan at pagmamahalan. Tulungan po ninyo kami na magpatawad at magkaisa sa kabila ng aming mga pagkakaiba. Naway ang inyong liwanag ang magsilbing gabay sa aming samahan upang ang Pasko ay maging masagana sa kagalakan at kapayapaan para sa bawat isa sa amin. O Diyos, sa gitna ng mga kaguluhan at mga pagsubok sa aming mundo, ipinagdarasal namin ang kapayapaan para sa bawat tao at komunidad. Naway ang diwa ng Pasko ay magbigay inspirasyon sa amin upang magtulungan, magdamayan, at magpakita ng malasakit sa aming kapwa. Sa inyong liwanag, naway magbuklod kami upang magbigay ng pag-asa at kapayapaan sa lahat ng nangangailangan. Panginoon, naway ang inyong biyaya ng kapayapaan ang maghari sa aming buhay ngayong Kapaskuhan at sa mga darating pang araw.
Sa ilalim ng inyong gabay, kami po ay nagtitiwala na kami ay inyong pinangangalagaan at pinagpapala. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at sa pagbibigay ng inyong anak na si Jesus bilang aming tagapagligtas. Nawa'y magpatuloy kami sa landas ng kapayapaan sa bawat hakbang ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa kapayapaan ngayong Pasko. Nawa'y ang biyaya ng Kapaskuhan ay magdulot ng katahimikan at kaligayahan sa inyong mga puso at tahanan. Kung nagustuhan ninyo ang panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga dasal. Maligayang Pasko po, at nawa'y pagpalain tayo ng Diyos ng kapayapaan at kagalakan sa bawat araw.